So ito yung tuturo ko sa inyo ngayon guys. Ito siya. Status pressure switch. Ano bang function niya o yung trabaho niya dito sa isang aircon unit na naka B M S tulad nito? So ngayon, yung function niya or yung trabaho niya, siya yung magbibigay ng signal dun sa B M S na gumagana or naka-switch off yung unit. So paano ba? Ganito yan. Itong hose na to guys, oh, nakakabit yan or naka-install dito sa housing ng blower wheel ng evaporator. Ayan, oh. So blower wheel yan. Ito yung housing niya. So dito siya naka-install. So ngayon, for example, gumagana yung unit, umiikot yung blower wheel na yan. So magkaroon ng pressure ng hangin. So ngayon, may pressure of air na papasok din dito. Tapos, dito sa loob nito guys, meron siyang diaphragm. So pag malakas yung pressure na pumapasok dito sa hose na to, papunta dito, pag maitulak niya yung diaphragm, ma-switch on niya yung switch dito sa loob, magiging normally close or mag-connected itong dalawang wire. Okay? So itong dalawang wire na to, diretso na to sa ating D D C sa loob ng control room. Okay? Tapos mag-indicate dun sa B M S monitor na yung unit na to gumagana dahil nakalagay dun on. Okay. So ngayon, pag mag-switch off naman itong unit, pag for example may problema, mawala ng pressure itong hose na to na tutulak sa diaphragm, ibig sabihin mag-normally open or mag-switch off yung switch dito. So mag-normally open itong dalawang wire. So ngayon, mawala ng signal yung D D C dahil nga nag-switch off itong switch dito. Mag-indicate na naman dun sa ating B M S monitor na naka-switch off itong unit na to. Okay, so yan yung purpose niya. Status pressure switch. Ayan. Ayan. Thank you. So guys, kung meron kayong mga katanungan, huwag kayong mahiyang mag-iwan ng comment sa baba o kaya mag-message sa aking Facebook page or sa aking YouTube channel, Malger's Mix T V. Okay? Para kung meron tayong oras, meron tayong di tayo busy, magawa natin ang video para mas makita nyo or ma-recognize nyo yung part na tinatanong nyo. Okay? Thank you guys sa panonood.